Hello, what's up mga meme? Kayo po ba ha mga meme may mga alaga din pong mga pusa? Alam niyo po ba ha mga meme na meron palang 10 sekreto ha mga meme ang pusa na dapat po'y malaman natin para tayo po ha mga meme ay makahalinat, makaakit ng mga sinasabing mga kaswertihan na hatid nila? Oh, talaga ba? Meron palang ganun. Opo ha mga meme, at tsak na tsak kapag ito po'y nalaman po ninyo ay siguradong siguradong mag-aalaga na rin po kayo ng mga pusa mga meme. Ano yan? Yun na nga po ha mga meme. Kaya kung gusto pong malaman kung ano pong mga sinasabing sekretong ito ng mga pusa ha mga meme sa pagyaman, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga meme. Ah? <laughs> O, teka naman. Ay, aray ko. Nako, ang likot eh. Binibidyohan dito eh. Binibuild up na nga ang karir mo. Para ikay sumikat na nga. Ah? Ano? Galit ka sa akin? Siya, sige, go! Ikaw na nga ang binibuild up ang karir eh. Ruhang to, oh. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga meme, isang mapagpalang araw naman po sa inyong lahat ha mga meme, at naway nasa mabubuti po kayong kalagayan ngayon kasama ang inyong pong mga pamilya at mga mahal sa buhay. And for today's video nga po ha mga meme, eto, usapang pusa naman po tayo at ang hatid nitong kaswertihan. Yun na nga po ha mga meme, kaya kung kayo po may mga alaga pong pusa dyan, eh panoorin nyo po ang video kong ito. At kung kayo po ha mga meme, wala pang mga pusa dyan, nako, kayo po'y maghagilap na, mag-ampon na po kayo ng mga pusa para kayo po ha mga meme, makahikayat nga po ng mga sinasabing mga biyaya ng buhay na baka matagal na matagal nang minimit-himit po ninyo. Oh, pero bago yun ha mga meme, kung kayo po yung mga bago pa lamang po dito sa channel ko ha mga meme, at kung kayo napadaan lang po dito, katulad nung lagi kong sinasabi sa inyo, nako, kayo po'y wag nang mahihiya. Wala nang hiya-hiyaan dito ha mga meme, para lang tayo nagsichika-chikahan dito. Kumbaga para lang nagmamaritesan baga. Basta't kayo po ha mga meme ay mag-subscribe at pakiclick na rin po ang aking notification bell para lagi po kayong updated kapag may mga bago tayong uploads. O so yun na nga po ha mga meme, at ngayon nga po i-share ko nga sa inyo ang 10 sikreto po ha mga meme kung bakit tayo po ay dapat mag-alaga po ng mga pusa. Ano-ano yung mga yan? Number 1 po ha mga meme. Kayo po ha mga meme may mga alagang pusa. Alam niyo po ba ha mga meme na sa simple lamang pong pagbahin po ng mga pusa, tayo po ha mga meme maaari palang makaakit at makahikayat ng mga sinasabing mga kaswertihan, lalong-lalo na po sa usapin ng kaperahan.
Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Halimbawa, napansin niyo po ang inyong pong mga pusa ay bumabahin. Nako, baka may sipon lang naman. Hindi po ha <laughs> mga meme. Alam niyo po ba ha mga meme, kasi ang pagbahin po ng mga pusa ay isa pong senyales na kayo po'y may paparating na kaswertehan sa pera. Baka meron kayong dadating na biyaya dyan ha mga meme. Halimbawa, kayo po'y baka mananalo bigla sa mga tinatayaan yung mga numero, mga loteng, weteng, yung mga STL, ganyan. O halimbawa, kayo po'y may mga pautang dyan. Baka bigla may magbabayad sa inyo ha mga meme. Nako, positive yun, o di ba ha? O, so yun po ha mga meme ang number 1. At ang number 2 naman po ha mga meme, kapag ka halimbawa ang inyong pong mga pusa ha mga meme ay natutulog sa inyong mga paanan. Yan halimbawa ha mga meme, yan po'y katabi nyo matulog. Tapos sila po ha mga meme, laging nakahiga o lagi silang yung nakabikangkang dyan sa mga paanan po ninyo, doon po sila natutulog. Alam nyo po ba ha mga meme, na yun po yung isa palang senyales na sila po ha mga meme, pinoprotektahan kayo. Para kayo po ha mga meme, hindi malapitan ng mga sinasabi, mga negatibong enerhiya na maaari pong sumalakay sa inyo habang kayo po ha mga meme natutulog. Ah, ganun pala yun. O anong koneksyon ng sakswertehan? Abay, syempre ha mga meme, sila din po kasi ha mga meme, umaakit nga nung sinasabing mga positive energy. Eh, suswertehin kayo doon ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme, halimbawa kayo po ha mga meme, inuwian at pinuntahan ha mga meme ng mga pusang ligaw, lalong-lalo na po ha mga meme, mga pusang itim. Alam niyo po ba ha mga meme na yan po'y may hatid na kaswertihan. Kaswertihan din po sa pera ha mga meme, kayo talagang payayamanin yan. Kaya yan po ha mga meme, papasukin po ninyo at alagaan po ninyo. Pakainin niyo po sila ha mga meme, at kapag kayo tumira dyan sa bahay po ninyo, nako, tsak na tsak, napakaraming swerte ang darating sa inyo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, totoo po yan. Huwag na kayo magpatalaga-talaga ba dyan. <laughs> At ang isa pa po ha mga meme ay kapag ka napansin nyo po ha mga meme na ang mga pusa po'y naghihilamos sa harapan po ng inyong pong mga pintuan. Nako, tsak na tsak po ha mga meme, kayo po'y may magandang parating na balita ha mga meme tungkol po sa kaperahan, sa kakwartahan ha mga meme, good news yan. Yan po ha mga meme, isa sa malupit na sikreto po ng mga pusa na hindi po nila pinaalam. Pero ngayon, alam nyo na. Ah, ganun pala. Opo, kapag ka napansin nyo po ha mga meme na ang mga pusa ay naghihilamos dyan, yung parang nagaganon-ganon siya. Ganun ba yung tunog? <laughs> Yung naghihilamos sila, yung ginaganon nila yung mga katawan nila. Ganon, nagaganon sila. Yan po ha mga meme, positive na positive. Senyales po yan ha mga meme, na kayo po'y may magandang balitang darating tungkol po sa kakwartahan. Talaga ba? At ito po ha mga meme ang panglima. Alam niyo po ba ha mga meme na kapag ka kayo po ha mga meme nakakuha ng 3 piraso po ng balbas nila. Yung mga balbas po ng pusa ha mga meme, yung nakalagay dito, yung whiskas, whiskas ang tawag na ata doon, di ba? Whiskas ata yun. Alam niyo po ba ha mga meme na po'y napakainam na gamitin pampaswerte sa pagsusugal. Pero dapat po ha mga meme, yan po'y makukuha niyo po ng sabay-sabay kapag ka sila po ha mga meme natutulog.
Ah, ganun ba? Opo, halimbawa napansin nyo po yung mga pusa nyo tutugloy-tugloy, nakahigang ganyan. Lapitan nyo yan ha mga meme, tapos kayo po'y bumunot po ng tatlong mga yung whiskas nga po nila. Pero dapat po ha mga meme, sabay-sabay nyo yung mabubunot ha mga meme at hindi kayo kakalmutin niya. Kasi pagka yung nagising, tsak, kalmot ang mukha nyo dyan. Ah. <laughs> Siyempre, masakit kasi. Opo ha mga meme. Pero dapat po, opo ha mga meme, totoong totoo po yan. Dapat daw po yan ha mga meme, bunutin nyo po ng sabay-sabay habang sila po ha mga meme natutulog. At dapat po hindi po nila kayo kakalmutin ha mga meme. Kasi nako, masakit yun ha mga meme, baka kayo makalmutin sa mukha. Ha? <laughs> So yun po ha mga meme, napakainam niya pampaswerte. Yan po ha mga meme, ibabalot nyo lamang po sa isang telang puti. Tapos yan po ha mga meme, ilalagay nyo lamang po sa mga pitaka po ninyo. At kayo po ha mga meme, pwede na magsugal. Tumaya na kayo ha mga meme sa mga sugal na tinatayaan po ninyo. At tsak na tsak po ha mga meme, tataas po ang tsansa na kayo po'y manalo dyan mga meme. Talaga ba? Oo nga. <laughs> Talaga, puro kayo talaga ba? Talaga ba? Ah? At ang sunod po ha mga meme, kapag ka napansin nyo po ang inyo pong mga pusa ay nagpapahilahilahod po sa inyo pong mga harapan o sa paa po ninyo ha mga meme. Halimbawa kayo po ha mga meme nakaupo, tapos biglang lumapit po sa inyo mga alaga nyong pusa, tapos sila po ha mga meme nagpahilahilahod, yung parang kinukuskus-kuskus nila yung mga katawan nila sa inyo. Alam nyo po ba ha mga meme na sila po ha mga meme may ginagawang ritual o orasyon ha mga meme? Talaga ba? Anong ritual yan? Yun nga po ang pagtatanggal po ng mga sinasabing mga negatibong enerhiya na nakakapit po sa inyo. Ah, ganun pala yun. Opo ha mga meme, at kayo po'y iniaadya niya sa mga sinasabing mga negativities na maaari pong sumalakay sa inyo kapag ginagawa po yun ng mga pusa. Kasi bihira lang mga pusa ang gumagawa ng ganyan. Lalong-lalo pa yung mga mailap na pusa. Nako, hindi yan lalapit-lapit basta sa mga tao ha mga meme. Pero kapag kayan po ha mga meme, sobrang close po sa inyo yung mga alaga niyong pusa. Nako, kayo po ha mga meme, iaadya niyan o poprotektahan niya sa mga sinasabing mga pagsalakay ng mga negativities na yan. Ah, totoo ba yun? Po ha mga meme, totoo po yun. At ang isa pa po ha mga meme, kapag ka ang mga pusa naman ay biglang napasuka sa harapan po ng inyo pong mga pintuan, ay nako, positive na positive po ha mga meme, tsak na tsak. Kayo po ha mga meme, may paparating na pera. Talaga ba? Kaya kayo po ha mga meme, huwag maiinis. Huwag kayo magagalit ha mga meme, at huwag niyong papaluin yung mga pusa. Siyempre, medyo may amoy yung mga suka nila. Eh, linisin nyo na lang po ha mga meme, kasi swerte naman po yan. Kapag ka kayo po ha mga meme, eh, sinukahan ng mga pusa sa harapan po ng inyo pong mga pintuan. Ah, opo ha mga meme. Ang isa pa po ha mga meme, kinokontra rin po ng mga pusa ang mga masamang elemento na papasok sa bahay po ninyo kapag sila po ha mga meme nakabantay sa harapan po ng mga pintuan po ninyo, sa mga main door po ninyo ha mga meme. Palagi sila dyan nakahiga o nakaupo, nagbabantayan ha mga meme.
Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, totoo po yan. Isa po yan sa mga sekreto po ng mga pusa. At ang isa pa po ha mga meme, kapag kayo naman po ha mga meme, eh, inanakan ng mga pusa sa mga damitan po ninyo. Ah, damitan? Halimbawa sa mga aparador po ninyo ha mga meme, o sa mga closet po ninyo. Nako, swerteng-swerte po yan ha mga meme kapag ka nanganak dyan ang mga pusa. Ibig sabihin po ha mga meme, gustong-gusto kayo ng pusa, talagang mahal na mahal po kayo nila. Kaya gustong-gusto nila na manganak dun po sa mga damitan po ninyo. Ah, eh, paano yung mga dugo? Di ang lansa nun. Ay, hayaan nyo na lang, labhan nyo na lang. Kasi di ba mayroong mga daga din na mga nanganganak sa mga damit. Eh, yun ganun din po ang mga pusa ha mga meme. Opo ha mga meme, totoo po yan. Kapag kayo po ha mga meme ay inanakan ng mga buntis na pusa sa mga damitan po ninyo. Nako, swerteng-swerte po yan ha mga meme. Limpak-limpak na kayamanan at kaperahan ang darating sa inyo. Ah, talaga ba? Opo, naku, huwag na kayo magpatalaga-talaga ba, maniwala kayo. At ang isa pa po ha mga meme, panghuli, kapag kayo naman po ha mga meme, eh nakatapak ng jackpot ng pusa. Yung jackpot ng pusa, yung ebs ng pusa. Halimbawa <laughs> po kayo po ha mga meme, eh, aksidente pong nakatapak ng pusa, hindi nyo po alam. Halimbawa yung mga pusa nyo tumae sa sahig po ninyo, tapos halimbawa kayo pupungas-pungas sa madaling araw, biglang natapakan nyo yung mga tae ng pusa. O halimbawa kahit saan po ha mga meme, kahit sa labas, halimbawa sila po ha mga meme, tumae dyan sa mga bakuran po ninyo. Tapos aksidente po ha mga meme, yan po'y natapakan po ninyo. Nako, yan din po ha mga meme, senyales na kayo po'y may paparating din pong kaperahan. Kaswertehan po yan ha mga meme sa pera. Talaga ba? Opo ha mga meme, maniwala kayo dyan. So yun po ha mga meme, ang ilan lang sa mga sinasabing mga sekreto ng mga pusa. Kaya dapat po ha mga meme, mag-alaga kayo ng mga pusang yan. Kasi napakaswerte po ha mga meme kapag kayo po ay nag-alaga ng mga pusa. Oh, so yun po ha mga meme, po ilan lamang sa mga sinasabing mga sekreto po ng pusa na may kaakibat pong kaswertehan, lalong-lalo na po ha mga meme sa usapin ng kaperahan. Kaya mainam na mainam po ha mga meme, kayo po'y mag-alaga na po ng pusa kasi talaga pong napakaswerte po nila. Ah, talaga ba? Opo mga meme. So yun po ha mga meme, at kung kayo po'y mga katanungan pa tungkol po din sa ating topic na ito ha mga meme, pwede po kayo magtanong dyan. At mag-iwan lamang po kayo ng mga question nyo dyan ha mga meme sa ating comment box. At kapag kayo po'y nabasa ko, sasagutin ko rin po yan dito mga meme. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme!